Guys, kain tayo. So, ulam natin ngayon is pork and vegetable. So, vegetable natin, paborita natin okra, carrots, at mushroom. So, guys, kain tayo guys. Samahan niyo ako kumain. Ayan o. Mm. Mm, ang sarap ng ano, ng carrots. Mainit. Malambot yung carrots oh. Pati yung baboy natin, malambot din. Mainit nga lang. Ubos. So guys, maraming salamat po sa pagsama sa akin sa pananghalian. Kung bago ka lang po dito, please subscribe and click the notification bell para lagi ka pong updated sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa suporta. Thank you, bye-bye, and God bless.